Hello everyone! So ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang mga pinagdaanan namin bago namin nakamit ang mga ngiti sa aming mga labi. So ayan nga pala, kanya-kanya kaming pwesto para matapos yung aming pagre-research. Kasi nga, ang aming final defense po is approaching na. So nakikita nyo naman, busy ang lahat dahil actually five groups po kami, tag pair. And then, yung isa naming lalaki is solo lamang siya. So, kailangan namin magpuyat kahit pagod, ayan, walang tulog, go lang ng go kasi kailangan namin matapos. Umuwi nga po pala ako kasi kailangan namin matapos pagkabukas na ang aming final defense. So, sa bahay na lang po pala ako nag-print para maka-less naman ako sa gastusin. Dahil nga ubos na yung pera namin, marami kasi kaming binayaran. And kung isisingit pa namin ang aming papiprint doon sa Buug is talagang hindi na kaya ng budget. So ayan, sa pagmamadali ko po ay hindi ko na alam kung ano yung uunahin natin dahil alam po ninyo, yung printer po talaga is parang tao lamang din na alam niya na ika'y nagmamadali. Ayan naman, wala na po akong tulog dyan dahil pagkabukas na talaga yung aming final defense. And then, actually, bago pala kami mag-present, pagka-morning ko pa natapos ang aking print. Ayan, nakikita nyo naman sa aking mukha na talagang haggard na haggard na, wala pa yang tulog, wala pang kain. Nagkape lang actually. And then, mabuti naman is meron tayong Efficascent na nakakatulong din sa atin dahil talagang hindi ko talaga kaya, hindi ko na talaga kaya kasi sumasakit na yung ulo ko, yung mata ko. Actually, yung mata ko rin is nagka-problema kasi parang mayroon siyang red na hindi ko alam. Siguro sa radiation ng ano, laptop, cellphone, yung inaatupag. So, ayan, sa pagmamadali ko po, sumakay na ako ng bus na walang kain kasi talagang short na ako ng time. Kakatapos ko lang dyan mag-print. Actually, time ng final defense na is 1 p.m. and 11 na ako nakasakay ng bus, mga 11:20 ata. So, mayroon pa akong 30 minutes. Kailangan pang para makapunta talaga ako doon sa MSU Buug. Ayan.
People, busy.
Catherine, are you okay?
Catherine?
Busy.
25 grado.
Kaka-start lang nila andun sa conference room. So, kami is waiting pa lang sa aming turn kung kailan kami. Ay, actually, ika-apat pala kami na mag-defend. Pangalawa pa lang yung ano, yung nag-defend. So, I think abot kami ng hanggang gabi. Siguro kasi marami rin kaming magde-defense ngayon. So, hopefully, maging positive kahit ano yung mangyari kasi at least we give our best. Yeah. So, see you later kung ano yung kahihinatnan ng aming trabaho. So,
Hi!
so we've done. Tapos na po kami sa aming final defense.
Uy, ibalik niya yung script ay mo magtapos-tapos mo. Hi!
Hi! Ay, nakaginhawa na ang mga ano, nakakaon na og tarong, promise. Ah, blurred lagi ni. So, and now, inabutan na po kami ng gabi. May last batch pa. May last batch pa tayong hindi pa natapos. Andyan pa sa conference room. And now, ayan, kakalabas lang nila at i-interviewin natin sila. So, ano yung feeling ng finally, natapos na yung final defense na pinaghirapan? Ayan, pinaghirapan ba?
Natural lang naman, same feelings before and after.
<laughs> Sige, and ano pa yung masasabi mo?
Actually, the first step when I moved to the door is very nervous.
English man, oy.
Yes, I'm very nervous actually. And when I see the panels, oh my God, they're so intimidating. But after, while I'm reading, I feel relief. But then, after the presentation, I am so nervous because the question will come up and I don't know what to answer. But then again, God is so good. He guided us.
English. Finally, natapos din.
Yes. Finally.
So, ayan.
Graduate.
Sana all! Graduating! And now, i-interview natin yung partner niya. So, ayan, Adem, ano yung masasabi mo na finally, natapos na din ang ating final defense? Ayan.
Makaluwag-luwag na tayo na guminhawa.
<laughs> Yes, di ba? Yung mga pressure, walang kain, yung mga kulang sa tulog, kagaya kagabi, walang tulog, walang kain until now, ayan.
Yes, natapos rin. Makakatulog na tayo ng maayos.
Tama, very good. So, ayan lamang and finally, ayan, inabutan na po kami ng ano, gabi na 7.
Mag-6, ay 6 pala, magsi-7 na, and mayroon pang isa na nandyan sa loob na final defense ng kanilang paper. So, ayan lamang, dito ko na i-end ang ating video. Thank you so much sa pagsama sa amin sa journey namin sa aming final defense, BAELS 4. Finally, we are done in our final defense. Bye! Ayan po, hindi namin namalayan dahil sa pagod. Ayun, nakatulog na pala kami. At dito ko na po i-end. Kami nagabihan na. Thank you so much, everyone. Bye-bye!